Ang totoong nagmamahal ay parang matinong estudyanteng nag-e-exam. Hindi tumitingin sa iba kahit nahihirapan na.
I love that! Alam mo, ganyan din ako ng estudyante ako, ah. Hindi ako nangungopia. Ako kinokopyahan.
Diba?
Marami nga lang mali.
Oo.
Joke lang.
<laughs> Kwento ko mamaya sa'yo.
Mukhang makaka-relate ka dito. Eto na, kumapit ka na.
Mm-hmm.
Dahil ito ang kwento na ito ay medyo nakakagulat. Ang sabi ni Ron, na love at first sight daw siya sa akin nung makasabay ko siya sa bus. Mabilis din naman akong nahulog sa kanya. Kaya hindi nagtagal, kinasal kami. Pareho kaming may trabaho kaya salitan kami sa pag-aalaga ng anak namin. Kaso, nung mawalan siya ng trabaho, naging palainom siya. Umuwi lang siya ng bahay, kasama pa ang barkada, lasing pa. Tinanggap ko ang lahat dahil naiisip ko, baka naman nade-depress lang siya dahil nawalan nga ng trabaho.
Mm.
Hanggang isang hapon, umuwi ako at nadatnan ko silang magkasama sa kama.
Mm. Sino?
Nino? Sino kasama niya?
Eto na, ng kaibigan kong si Chimi.
Ha?
Si Chimi ay kaibigan niyang Becky.
Ay!
Humingi sila ng tawad sa akin. Ang sabi ni Ron,
Nagawa ko lang naman to dahil sa perang binibigay ni Chimmy.
ang bababoy niyo! Sabi naman ni Chimi,
Mahal ko si Ron, pero mas mahal ka niya.
galit na galit ako. Pero pinatawad ko sila dahil mabuti namang ama si Ron sa aming anak. Hanggang ngayon ay madalas pa rin nasa bahay si Chimi. Nagbubulag-bulagan ako kahit nakikita kong may relasyon pa rin silang dalawa. Miss Tessie, ano pong masasabi niyo?
May chance.
Masyadong madrama, no? At parang napakasakit niyan.
Oo.
Napakasakit na kung yun ang um, pinagpalit sa'yo, babae, masakit. Eh, Becky pa.
Mm-mm.
Dito kasi nga sa atin, di naman sa tinutuligsa ko, ah, ang, ang mga Pilipina, ang daming pumapayag na walang trabaho ang asawa, di ba?
Mm-mm.
Tatanong ko lang sa'yo, an anong sa tingin mo yung si, si Ron? Ay, tunay ba siyang lalaki o medyo beke-bekehan na ba siya? Ano ba?
Well, feeling ko naman may mga aspeto talaga sa buhay minsan na pag mga ganun, it's either dahil lang sa pera talaga, ayan, gagamitin din lang. Kasi may mga kakilala kong ganyan din, may mga ganyang um, um, sitwasyon na mga beki na medyo, ano sila, ma, ang tawag nun, mapagbigay masyado. Ayan, ito yung give ng give, wala namang take na nakukuha, kagaya ni Chimmy.
Yes, yes, oo. Oo. Oo, oo, oo.
Kaya gusto ko lang din sabihin kay Chimmy ngayon na, na naano ko sa kanya na, konti, Chimmy!
Oo. Sige, kausapin mo siya.
Oy, Chimmy, nakikinig ka ba?
Oo. Tama.
Konting respeto naman, oo. Kung makikipagrelasyon ka, wag naman dun sa may asawa, di ba?
Tama. At huwag naman doon sa loob ng bahay. Bakit doon din?
At wag doon naman dun sa bahay, oo, konting respeto dun sa mag-asawa.
Lumabas na lang kayo.
At para naman kay, kay Ara, Ara, kung nakikita mo na bumabalik-balik pa din itong si Chimmy dun sa bahay niyo at nakakasama niya si Ron, buksan mo yung mata mo. Huwag kang mag-expect na dahil wala kang ginagawa, pinapabayaan mo lang silang ganyan. Always remember, Chi, ano, Ara, ha, Expectation is the root of all depression.
<gasps> Uy, ang ganda nun, ah.
Okay? Meron pa.
Wow, ang lalim nun.
And that, oo, and that depression will read, will lead to your um, cremation. Ayan, ha? So, ayaw mo naman makremate na ganyan. So, hiwalayan mo na si Ron kung nakikita mo naman na ganun yung nangyayari kasi wala na siyang respeto sa'yo eh.
Yon. Yes, tama. Yon, kailangan love and respect should always be there.
Mm-mm.
At kailangan you set your boundaries, yung limitasyon mo. Kumbaga may bakod ka.
Yes. Correct.
Alam mo, hanggang dito lang ako. Pagka lumampas ka pa sa bakod na to, hahatawin na kita nitong bakod.
Oo.
Di ba?
Di ba?
Parang ganon.
Siguro ako ang nakita ko, ah, mga lalaki kasi nung araw sinasabi nila, padre de pamilya, kailangan matatag, kailangan provider.
Mm-mm.
Minsan, may mga pagkakataon talaga sa buhay na ang babae ang may trabaho, ang lalaki ang nasa bahay.
Ayan, ayan na nga. Ayan, ayan.
Pero hindi naman yan nagiging basihan para mabawasan yung pagkalalaki ninyo.
Mm-mm.
Pwede naman na i-switch nyo yan. Wala kayong trabaho, maging mabuti kayong asawa, alagaan yung anak nyo, magsaing kayo,
Yes.
Magluto kayo.
maglaba kayo, aba, ewan ko na lang.
Tama.
Di ba?
Yes.
Tama yan.
Tama yan.
Hindi basihan yan para wala kang trabaho, magre-rebelde ka, lulukoy mo ang asawa mo. Aba, maawa naman kayo sa asawa nyo.
Oo. Yes.
Talaga.
Di ba?
Tsaka yung mga babae ngayon malalakas na, di ba? Palaban ng mga babae. Kaya Ara, if you can't move on, move out.
Oo.
Hoy.
Move out!
<laughs> Siya pa mag-move out.
Oo. Umalis ka dyan. Oo, hayaan mo lang sila.
Bahay niya yan eh.
Ah, paalisin mo sila.
Yan, tama.
Ayan, yun na yung pinaka-the best na dapat gawin.
Buti pa. You're so good.
Ay, napakapait naman nitong mga kwentuhang to.